Ang tarik. Exercise to. Inhale, exhale.
Ayan. Dahan-dahan lang. Yung parang, ano baga?
Ah, mas matarik din ito eh. Mas matarik, are, oh. <laughs>
Hindi, mababa sana doon kaso magatawid-tawid tayo, maputik.
Oh.
Diyan sa baba. Hala.
Sige ma, kaya mo yan.
Hingal na, si Hipag, oh.
Malapit na, malapit na.
Ito yung pinanggalingan namin. Ang tarik. Ay.
Oh.
Ah, ang taas na namin.
Hinga muna.
<laughs> Ang taas na namin, oh. Last na yata ring ahon.
Oh, oh, lulusong na, lulusong na.
Oh.
Malapit na.
Whew. Hiking man ito. Hiking. Oh.
Doon, mababa, masalunga din naman.
Nag Ay. Kakahingal talaga.
Doon tayo dumaan, ang daming sapang.
Oh, ari palusong naman.
Dito na, lusong naman.
Oh, yeah.
Malapit na.
Op, wait lang. Wala pa si mama.
Oy, hintay tayo, te. At yung ating kasama.
Ano?
Mahina.
Hinga muna, unahan na. <laughs> Hindi sanay mag-ahon ng bundok.
Whew. Ah. Ay, kasama namin, oh, wala pa. Oo.
Ay, habot-habot na yun. <laughs>
Whew, ayan na. Oh. Oh. Nalas, ano, nahuli sa finish line. <laughs>
Oh, yan na.
Lulusong para ulit. Oh, ayan yung pupuntahan natin, oh. Ayan.
Yan, sa kabila doon.
<laughs> Ay, sa kabila pa na.
Yan, sa kabila na.
<laughs>